Hello, good morning. Good afternoon. Ako ay maggagayat ng ampalaya. Ilalahok ko sa munggo. Mas maganda ito kasi gulay. Mas maganda gulay sa katawan. Aking ginagayat ang ampalaya ng maliliit. Masarap itong ampalaya, pampababa ng dugo. Kapag gulay, pero karne-karne lang lagi. Maliliit lang ang gayat. Mga ganito. Lalagay ko yung meron ka talbos ng kangkong. Ito ang ilalahok ko sa munggo. Okay, kukunin natin yung dahon saka yung konti na tangkay niya. <clears throat> Marami din tinda rin talbos ng kangkong dito. May talbos ng kamote. Kompleto rin dito sa Riyadh. Para ka rin nasa Pilipinas. Ayan. Masarap kasi ito, halo. Kaya talbos na kamote sa munggo. Kaya saluyot. Tapos pa kaya ito yung binili ko. Talbos na kangkong. At ako ay maglalagay na ng, unahin ko muna luya, pagigisa. Ito ang luya. Lalagay ko na ang luya sa munggo. Siyempre, ang bawang. Yan. Lagyan ng sibuyas. Babrown ko siya para lumabas yung katas, para masarap. Okay, hindi nawawala yung chicken wings to. Ayan. Ginayat ko siya ng maliliit. Ilalagay na ang chicken wings.
Gigisa ko to at pakukuluan para lumabas yung katas ng manok, chicken mix. Yan ang aking hinahalo sa munggo, chicken mix. Tatakpan ko siya. Kailangan natin hugasan ng talbos ng kamote at talbos ng kangkong. Kailangan hugas na hugas siya kasi makalahok, maraming dumi yung dahon. Siyempre, lalagay naman ng munggo. Malambot na kasi yung manok eh. Ito lang ang munggo ilalagay ko. Yan. Tapos titimplahan ko ulit siya. Haluin. Ayan na yung resulta ng aking munggo. Luto na, hindi ko na naipakita sa inyo kasi siyempre daming ginagawa eh.